Good evening guys. Okay. Ang gagawin naman natin yan, magpapalit tayo ng air filter. Ito, yung air cleaner, papalitan natin. Ito binili ko sa Suzuki Motor Central, sa kasa mismo. Ngayon, kung let's say inaabot kayo madaling araw, wala nang mabilhan, wala kayong mabilhan ng filter, kailangan nyo na talaga, or kulang sa budget. May time naman kasi na kulang tayo sa budget, alanganin. So may tuturo ko sa inyo na paraan para kung wala tayong pambili, kung kulang ang budget natin, magagamit pa rin natin ng maayos, malilinis pa rin natin yung air cleaner natin o yung air filter. So baklasin muna natin guys para makita nyo. Kasi ito, 8 months na to. Mula nung gabi nagpalit ako, wala akong mabilhan. So ang ginawa ko, nilinisan ko lang muna siya. So papakita ko sa inyo, 8 months na na nakasalang yan. So ayan guys, nilinis ko lang to ng gasolina. So yun ang technique na ginawa ko guys. Ginawa ko, no, nilinis ko yun ng gasolina, kumuha ko ng planggana, dinlagyan ko na lulubog siya. So ginanon ko lang ng ginanon yan sa gasolina. Kabilaan guys. Ulit-ulitin nyo lang hanggang luminaw, mawala lahat ng dumi. So gasolina ha. Kahit anong gasolina, premium, unleaded, etc. Kahit ano. Tatanggal ang dumi niyan. Pero kung meron kayong pambuga, mas maganda, may blower. Kung wala, gasolina. Ngayon, pagka nilinis nyo ng gasolina yan, ang technique na gagawin nyo, mas maganda kung meron kayong heat gun. Tirahin nyo ng heat gun para matuyo. So uusok yun, hayaan nyo lang siya umusok. Hanggang matuyo na siya, tsaka nyo ikasa. Kung wala naman kayong heat gun, patuyuin nyo sa araw guys. So yun, pwede nyo magamit yan. Kung out of budget kayo. Pero kung may budget naman kayo, ayan o, bumili lang kayo ng bago. So mas maganda kung bago ang gagamitin natin kaysa sa luma. Pero kung wala, emergency, pwede na yun. Linisin nyo lang ng gasolina. Pwede na yun. Talo-talo na yun guys. Sa performance, okay lang. Parang nagpalit ka lang din ng bago. Pero mas maganda talaga kung bago yung gamitin natin. Pang emergency lang to guys ha. Sinasuggest ko lang sa inyo ha. Emergency. Linisin nyo lang ng gasolina yung luma nyong filter ng air cleaner nyo. So ikasa na natin tong bago guys. So ayan na guys, nakasa na natin. Ilagay lang natin yung mga screw niya. Yung mga screw ng cover ng air filter natin.
So ayan guys, naikasa na natin yung ating filter ng air cleaner ng Smash 115. So gaya nga ng sinabi ko, pagka walang budget or kung may budget, walang mabilhan, gabi na inabot kayo. So yun lang gagawin nyo. Hugasan nyo lang ng gasolina. Automatic aandar yan. Malilinis yan. Walang epekto yan sa makina. Pero siguraduhin nyo, pag gumamit kayo ng gasolina, patuyuin nyo maigi bago nyo ikasa. Testing natin, paandarin natin. Lumamig na ang makina niya. Testing ulit. Kanina hindi umandar kasi lumamig na yung engine. Start natin. So yan guys, diretso itutuno na natin kasi nakita nyo naman di siya umaandar. Namamatay siya. So itutuno natin kasi sobrang baba ng kanyang minor. Paandarin uli natin. So ayun lang. Natuno na natin siya. Paandarin uli natin. Yan, one click. Kulang kasi siya sa gas. Kaya namamatay siya. Yun lang guys, ganun lang gagawin natin pagka alanganin tayo sa budget, magpapalit tayo ng air cleaner. Linisin lang natin, hugasan natin ang gasolina. Ang kailangan lang naman natin gawin ay iwasan natin na basa ng gasolina yon. Patuyuin muna natin bago natin isalpak. So nasubukan ko na to for 8 months. Yung air cleaner ko, nandito yung air cleaner sa likod. Eh, hinugasan ko lang ng langis, ay ng gasolina kasi walang-walang budget. Or alam ko nung time na yon, may pambili naman, inabot na ng gabi. Kailangan ko na talagang linisin kasi hindi na makahinga yung makina.
So yun, ginawa ko, nilinis ko lang siya ng gasolina. So yun lang gagawin nyo guys. Salamat. Yun lang ang maibibigay kong tips sa inyo. Kung tight budget or walang mabilhan, linisin lang ng gasolina, patuyuin ang filter. So yun lang, salamat.